Good morning mga kaibigan! Dito sa Nueva Vizcaya ay napakarami ng saging. Ngayon ay magluluto tayo ng puso ng saging. Gagamit tayo ng guwantes para hindi mamantsahan ang ating mga kamay. Pagkatapos ay tanggalin natin yung matigas na parang palito sa loob ng bawat bulaklak. Pag ganito na ang natitira sa saging natin, yung puti na lang, ay hiwain na lang natin iyon. Gaya ng nakikita nyo, hinati siya, tapos tinatanggal natin yung matitigas na part sa dulo ng saging. Pagkatapos ay hatiin at tanggalin din yung nasa gitnang bahagi nito na matigas. Tandaan, hindi kailangan ang matigas na bagay sa mga puso. Dapat malambot ang puso. Baguhan na naglinis ng puso ng saging ay gayahin nyo lang tong ginagawa ko dito.
Parang hinihiwa mo lang ang puso ng ex mo na nag-iwan sa'yo.
Isunod din natin yung mga nalinisan natin kanina, hiwain natin para maging kapareho ng mga hiniwa natin kanina.
Sa malinis na kaserola, ilagay natin ang nalinisan nating puso ng saging. Lagyan natin ng malinis na tubig ito na siyang gagamitin natin sa pampakulo sa puso ng saging.
Habang pinapakulo natin ang puso ng saging ay ihanda naman natin ang mga sangkap sa pagluluto. Kailangan natin ng sibuyas, bawang at luya. Hiwain ang mga sangkap sa uri na gusto nyong paghiwa. Wala namang hinahanap na paraan sa paghiwa dito, kundi kung saan kayo natutuwa at kung ano yung kinasanayan nyo, ayun ang gawin nyo. Pag 10 minuto na kumukulo ang puso ng saging, ay kailangan na natin siyang i-drain para matanggal ang mapakla o mapait na lasa ng puso ng saging. Gamit ang pinagpakuluang kaserola, pwede nating ibalik yung puso ng saging doon at saka natin lagyan ng malamig na tubig. Magpainit tayo ng kawali at ilagay ang mga sangkap na ating hiniwa. At magsasahog tayo ng konting karne ng baboy para magdagdag lasa sa ating puso ng saging. Pahinain natin ang apoy habang pinipiga natin ang puso ng saging. Pwede na siya ngayong pigain kasi malamig na ito. Kailangan natin itong pigain para matanggal pa yung ibang pakla o pait na lasa ng puso ng saging. Pagkapiga nito ay pwede na nating ilagay sa ating palayok.
Haluin para ang mga sahog ay mai-mix ng mabuti sa puso ng saging. At pagkatapos nito ay takpan at gawing low fire ang apoy ng ating kalan. At ngayon naman ay ihanda na natin ang ating panggata. Pigain lang ng pigain ang niyog hanggang sa lumabas ang gata nito. Pagkatapos pigain ay kailangan nating salain ang gata nito para hindi masama ang mga niyog nito. At pwede na natin siyang idagdag sa naghihintay na puso ng saging sa may kalan. Haluin natin para ma-mix ng maayos yung gata. At pagkatapos ay takpan at hayaang maluto ang gata kasama ng puso ng saging. Lagay tayo ng mga pampalasa nito o kailangan nating magikin para naman sumarap ng konting ating niluluto. Asin lang ang gamit ko dito, hindi ako naglagay ng alamang o bagoong kasi ang iba ay may allergy sa mga ganong klaseng pampalasa. Maglalagay din ako ng sili pampadagdag bango nito. Yung iba, kung gusto niyo ng maanghang, yung maanghang ang gamitin nyo. Pero ako ay yung siling haba na hindi naman masyadong maanghang. At tapos na nga ang ating pagluluto at kainan na. Since ako lang ang nagluto, ako ang naghirap, syempre ako lang din ang kakain. <laughs> Kaya pag maraming puso ng saging sa inyong kapaligiran ay pwede nyong idagdag at itry ang aking recipe at tiyak kung magugustuhan nyo ito. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli nating pagkikita-kita. Bye-bye!